Marami ang nagsasabing matalino si Juan Ponce Enrile, pero dapat tandaan, hindi sukat ng kabutihan ang talino kung ginagamit ito para sa pansariling kapakinabangan. Nasangkot si Enrile sa P D A F scam, isa sa pinakamalaking nakawan sa kaban ng bayan, pera sanang para sa serbisyong pampubliko pero nauwi sa bulsa ng iilan. Ito ang paalala, maaari kang maging mahusay na abogado, strategist o politiko, pero kung ang husay mo'y nagdudulot ng paghihirap sa sambayanan, hindi ka bayani kahit ilibing ka pa sa libingan ng mga bayani. Mga kapatid, ang karangalan ay hindi hinahango sa talino, kundi sa kung paano mo minamahal at pinaglilingkuran ang bayan. Ako si Padre Jessie Galilea, may pusong Pinoy, kasama mo sa pananalig at pakikibakang panlipunan. Hanggang sa muli, mga kapatid.